Year na.
Sara mo nga pa. Yes, O God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah.
Yes, Lord.
Pinupuri ka namin, Lord. Pinasalamatan, O God, sapagkat ikaw ay dakila, Panginoon.
Lord.
Karapat dapat kang itaas, karapat dapat kang purihin, karapat dapat kang sambahin sa Espiritu katotohanan, O God.
Amen.
Maraming salamat sa hapon na ito, O God.
Yes.
Maraming salamat sa mga pagpapala, O God. Bago ang lahat, Panginoon, kami dumudulog sa inyo magpakumbaba.
Amen.
Patawarin mo kami sa lahat ng pagkakamali at pagkukulang at pagkakasala. Linisin mo ang aming mga puso upang malaya po kaming makalapit sa inyo.
Amen.
Marami pong salamat, Panginoon, sa kapatawaran at kalinisan. Sa oras na ito, God, nagpapasalamat po kami sapagkat sa simula ng isinilang si Tatay Nestor hanggang nakaabot ng seventy-seven. Salamat sa provision mo, Panginoon. Salamat sa pag-iingat mo.
Amen.
Salamat sa pagkalinga mo sa kanyang buhay. Ang sangdalangin po namin, Ama, na patuloy na bigyan pa siya ng mahabang buhay, Panginoon.
Yes, Lord.
Amen.
Ingatan mo siya saan man siya dako, pumarunta, pumaroon, Panginoon, sa bawat minuto, sa bawat oras, Panginoon.
Amen.
Nandun yung protection mo, igawad mo sa kanyang buhay, O God.
Amen.
Salamat po, Panginoon, sa kanyang katatagan. Magkaroon siya ng peace of mind, Panginoon, O God. Ano man kanyang mapangangailangan, Lord, i-provide mo po sa kanyang buhay, Panginoon.
Yes, Lord.
Maging sa sakit, sa karamdaman niya, Panginoon. Lord, ikaw may sabi sa Hebrew thirteen verse five na kung sino man lumapit sa iyo, kailanman hindi mo pabayaan, hindi mo iwanan, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Nakikita mong laman ng kanyang puso, Panginoon.
Yes.
Ikaw ang nakasiyasat ng laman ng kanyang puso, Panginoon. Nasabi mo, Lord, na kung tatawag kami, tutugunin mo kami at ipapakita mo sa amin ang mahiwagang bagay na hindi namin sukat maunawaan.
Amen. Amen.
Kaya ngayon, Lord, sa oras ito, O God, hallelujah, mula sa kasukasuhan ng kanyang kaugatan, mula sa kasukasuhan ng kapusuhan, by your stripe, in the name of Jesus Christ, be healed, be healed in Jesus' name.
Yes, Lord. Amen.
Ikaw ang doktor niya, Panginoon.
Amen.
Higit ka sa doktor na sa material na bagay, Panginoon. Ang lahat ay sa iyo, Panginoon. Salamat po, Ama.
Amen.
Pagpalain mo itong handa na pagsasaluhan namin, O God, na ito'y magbibigay sa amin ng kumpletong kalakasan sa pisikal naming katawan. Hayaan mo, Lord, na ito'y ibalik sa naghanda na ito, siksik, liglig at umaapaw, O God.
Amen.
Salamat po, Lord, sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Happy birthday, Tay.
Oh, blow ka tayo, blow. Ihipan mo yan.
Ganun ma'am, dito ka. Dito, dito, ganyan ang pag.
Ay. Happy birthday, Tay. So, magsalita ka na, Tay. Anong wish mo?
Pasalamat ka.
Happy birthday to you.
Maraming salamat po sa ating Panginoong Diyos na sa oras na ito, sa araw na ito, ay ako'y binigyan ng mahabang buhay. Ah, malakas, malusog, at mapayapa.
seventy-seven na si Lolo.
Oo.
Nagpasalamat talaga ako sa lahat dahil binigyan ako ng biyaya ng Diyos. Sa, dahil sa aking mga anak, ito sila. Pinaghandaan ako nila sa kaarawan ko na seventy-seven. So, maraming salamat talaga sa Panginoon na binigyan ako ng mahabang buhay.
Ah, seventy-seven na si tatay.
Salamat. At sa inyo mga kapatid ko na nakinig ngayon. Ah, nakakita na itong handa ko.
Ma, bakit hindi mo binibidyohan? Bihira.
Eh,
Tagal na to si Alan.
dapat magpasalamat rin ako sa inyo na sa araw na itong birthday ko, eh, andyan kayo. Naka
Iiyak na si Lolo.
Nagkanawiyak tayo. Tapusin. <laughs>
saksi sa birthday ko.
Iyak maiyak si...
Dahil,
I- iiyak na si Lolo.
Tapusin mo na yung birthday.
dahil sa inyo, hindi ako magkaganito. Ah, bigyan ako ng mahabang buhay ng ating Panginoon.
Amen.
Okay na, tay.
Thank you sa lahat.
Happy birthday, tay. Pasalamat ako na uh, binigyan ka ng kalakasan. Nawa, uh, bigyan ka pa ng mahabang buhay.
Amen.
At tuloy-tuloy ang paglilingkod kay Lord. Pasalamat na lagi kang healthy.
Lord.
Ayan. Nag-effort talaga kami. Wala nang balak talaga maghanda. Ano lang yan. Kasi minsan lang daw yung ano. So, kanta tayo happy birthday. Kanta ka na, Roxanne. Happy birthday.
Kaya lang.
Ikaw na tayo, kanta ka na happy birthday.
Hindi maganda
Happy
Happy birthday
boses ko.
birthday to you.
to you. Happy
Happy
Ano ba yan? Bakit parang malungkot?
birthday to you.
birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tan tan dararara.
May the Lord God bless you.
<laughs>
May the Lord.
Huwag na. Meron
O, kain na na. Kain na kayo. Ayun, may pinggan na dyan. Merienda, merienda.
Meriendas.
Ah, kain tayo.
Regalo ni Roxanne tay. Patingin nga tay, ano to? Style niya. Paki ano. Wow, may regalo para kay Lolo from Roxanne.
Yeah.
Ayan. Thank you, Rox.
Mayroon pala regalo.
Ayan, regalo niya.
Wow!
Mm.
Ang ganda!
Oo. Oh, birthday ni tatay. Doon ka, Pil.
Mamaya daw.
Ta. Pasok.
Punta ko kayo.
Pasok. Okay na.
Teka lang.
Uy, wag mo yung ganyan, Rox.
Hindi sakop si Tita Jojo.
Ay, bado. Wala na yun.
Ayan na. Okay.
Kaso lang, nabaliktad mo na. Buko pandan po.
Kuha na ba yung kuhan mall kuma awinin S M O? B T na ni Bilyar, Bilyar ang pinaka kuhan, millionaire.
Ang cake ni tatay. seventy-seven years old na si tatay.
Si ate may pirma kayo do.
Ayan, Tatay Nestor.
Ayo ba yan na ay papirmahan?
Oo.
Aran ni niwatay.
Buko pandan. Pansit. Oy, marunong na ako magluto ng pansit. Parang first time ko.